Ng bagoong isda. Gisa muna ako ng bawang, sibuyas at saka sili. At ayan, lalagyan na natin ng bagoong isda. Ayan. Ayan. Hmm, bango. Hmm. Hmm, sarap. At ilalagay natin si alokbati. Ayan. Ayan, luto na. Hmm. Hmm, sarap. Ayan. Ito yung alokbati na ginisa ko sa bagoong isda.
Mo?
Ayan, kain tayo.
Wait. No.
Oh. Mm. Mm.
Mama, Papa.
Mm. Hap, hap.
No yan ah, no ah.
Mm.
Anong gusto mo?